Isang umaga, nagchat sa akin si Ichang Bunggan. Nangitlog nga daw yung isda niya at napisa na. At sobrang cute daw ng mga anak. Pinakita nga niya sa akin yung video. Sobrang cute ng mga anak, merong kulay puti at meron din kulay itim. Kaya lumabas ako para tignan yung mga isda ko. Kaso nakita ko mga pusa. Kaya tinabuy ko sila na panggap akong aso. Aw, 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 aw! Mukhang mabait naman to isang pusa kaya hinayaan ko na. Sila nga pala yung lima kong isda, si Fafa, si Fefe, si Fifi, si Fofo at si Fufu. Di pa sila nangingitlog. Kaya nakaisip ako ng paraan kung paano sila mangingitlog. Gagamitin ko pala si Happy papunta sa bukid. Meron lang akong kukunin doon para mangitlog ang mga isda ko. Nagdala nga pala ako ng plastic ng yelo. Kasi dito ko lalagay yung kukunin ko. Siguro para mangitlog sila dapat pakainin ko sila ng healthy. Pero bago kami pumunta sa bukid, meron muna kami dinaan ng bahay. Nag-aalaga at nagbebenta sila ng isda. Tingnan nyo, meron aquarium sa labas ng bahay. Nagchat na kasi Boy Ubo na nandito kami sa labas ng bahay nila. May bibilhin kasi si Boy Ubo na isda. Maya-maya pumasok na kami sa loob ng bahay ng may-ari. Nakita ko rin agad dito yung isdang bibilhin ni Boy Ubo. Hindi ko alam kung anong tawag sa isda na to, pero mahilig si Boy Ubo bumili ng ganitong isda. Para merong bukol sa noo. Birthday pala ng isang sikat na vlogger. At ito ang ireregalo ni Boy Ubo. Birthday pala ni Noknok Paputok kaya naregalo siya ni Boy Ubo ng isang isda. Nakita ko nga na nag-aalaga din pala siya ng mga isda. May goldfish, may orange fish, meron din yellow fish na maliliit. Itong isa nga parang pamaypay eh. Itong isa naman kawawa kasi mag-isa lang. Ito naman isa parang tilapia na malapad. Sino mga nakakalam, i-comment nyo nga kung anong pangalan ng mga isda na yan. Hindi ko kasi alam, siguro galing pa yun ng Amerika. Pagkatapos ang iabot ni Boy Ubo, regalo niya isda kay Noknok. Dumiretso na kami sa bukid para kunin yung hinahanap ko. Dito pala kami tumingin-tingin sa gilid na matubig-tubig. Hanggang sa nakakita na ako ng hinahanap ko, kaya bumaba na ako ng e-bike. Kukuha pala ako ng itlog ng snail. Naisip ko kasi kapag pinakain ko ng itlog ang isda ko, mangiitlog na sila. Nakita ko fresh na fresh pa tong itlog. Pink na pink pa, ibig sabihin nun napakaraming nutrients. Dahil medyo nandidiri nga akong hawakan to, binalot ko ng plastic yung kamay ko. First time ko lang kasing ginawa to. Nainggit lang ako kasi nangitlog na yung kay Ichang Bunggan. At kaya nga daw nangitlog yung kanya kasi pinakain niya na itlog ng snail. Kaya nga nagmadali agad ako kumuha eh. Bukod kasi sa bulate, pwede rin daw to. Kaya pagka uwi ko, dahil kasi hindi ko siya kayang hawakan, nilagay ko siya sa isang dahon. Nararamdaman ko excited na ang mga isda ko na si Papa, si Fefe, si Fifi, si Popo at si Fufu. Alam na kasi nila nakakain na. Kasi kapag lumalapit ako, ibis na matakot, lagi na silang umaangat. Pagkabigay ko nga na itlog ng snail, medyo nahihiya pa sila pero isa-isa na lang tinitikman. Siguro medyo naku-curious pa sila. Na nga tumikim si Papa, sumunod naman si Fifi. Pero lumayo ko ng konti kasi nahihiya sila. Pagkalayo ko nga, ayun kumain na sila isa-isa. At grabe, sobrang bilis nga naubos eh. Hindi man lang tumagal na isang minuto, ubos na agad yung itlog. Para nga daw meron akong unlimited itlog. Nagpunta pala si Ichang Bunggan kila Boy Machunurin, kasama niya si Boy Ubo. At hiningi niya ako ng snail, tatlong piraso pa. Ilalagay ko nga daw to sa aquarium ko para unlimited itlog na. Para nga daw kapag nangitlog to, kakainin na lang agad. Paglagay ko nga sa aquarium, pinagmamasdan ko mabuti kasi ayaw na lang gumalaw. Nakikipagkaibigan na nga dito si Fefe pero ayaw na lang gumalaw. Ganyan pala ka-friendly ang mga isda ko. Sayang nga umalis ako, hindi ko naabutan. Nung binidyo ko yung snail, bigla siya nahiya. Muntik na kasi siyang tumakas, paakyat ng aquarium. Nung nahuli ko, bigla siyang bumaba. Kinausap ko siya na sana wag na siyang umalis at mangitlog na lang siya dyan. Kaya sana mangitlog na yung mga isda ko. I'm so excited! Yeah!